For this video ay pupunta natin lahat ng mga kilalang fast food restaurants dito sa Pilipinas at kakainin natin ang kanilang secret menu. Simula sa Jollibee, McDonald's at KFC, pupuntahan natin isa-isa yan at orderin natin yung hindi nila madalas nilalabas sa menu nila. Kaya without further ado, samahan niyo na ako at mag-food trip na tayo. Gutom na ako eh. Secret lang. So ayun guys, nandito na tayo sa ating first stop, ang Jollibee. At alamin natin kung ano nga ba ang sikreto ng bida ang saya. <laughs>
Hello, Jolly Evening.
Jolly evening. Orderin ko po yung secret menu nyo.
Ano din, sir?
Meron kayong adobo rice bowl.
Wala na, sir. Face out na po, sir.
Face out na. Amazing Aloha burger with extra cheese.
Ah, po, meron.
Ayan, isang ganon. Tapos,
Yung chunk na po ba, sir?
opo. Secret ba yun?
Opo, meron.
Ah, secret menu. Meron na tayo nakuha isang secret menu. Tapos, meron daw kayong cookies and cream.
Sir, yung bago na.
Yon.
Available.
Secret ba yun?
Hindi, sir. <laughs> Bago lang ha.
Ah, bago lang. O, sige, try na rin natin. Jolly Spaghetti na customization. Pwede ba mapag-customize ng Jolly Spaghetti?
Kung mag-a-add sila, sir, ng ano, spaghetti sauce, sir. Pwede po. Tsaka extra cheese, pwede rin.
Ayun, extra sauce and extra cheese. Sige, magchi-chicken na lang din ako, isang one-piece chicken.
Spicy, sir.
Oo, with spaghetti. Yung crispy yung balat. So, ang nakuha lang nating secret ay dalawa. Ang secret menu dito sa Jollibee is yung Amazing Aloha Burger with extra cheese tsaka yung spaghetti with extra sauce and extra cheese. Ang hirap talaga alamin yung mga secret ng mga bagay-bagay. So guys, andito na ang secret menu ng Jollibee at kainin na natin. Hanap lang ako ng pwesto. Okay guys, so nandito na ang secret menu ng Jollibee. Buksan na natin. First, ito yung Aloha nila. Pakita ko sa inyo. Diba? Wrapper. Wow, look at that guys! Ang laki! Ang laki ng patty, ang init pa. Tapos, syempre alam niyo naman yung Aloha, may pinya. Try na natin. Ang init. Woo! Oh, sobrang crispy ng bacon. Wow. Grabe. Sarap ang keso eh. The flavors on that thing. Sarap. Sobrang flavorful. Yung burger, yung cheese, yung repolyo, at yung crispy na bacon. Ang sarap. I give this 8.5 out of 10. Next, we have their secret menu na Jolly Spaghetti. Wow! With extra sauce. Ito yung secret nila, may sauce. So, dadagdagan pa natin yung sauce niyan. Wow, look at that sauce, guys. Ang dami, oh. So, palabok.
Spaghetti.
Ay, <laughs> spaghetti with the sauce. Yan. Equals the Jolly Spaghetti secret menu. Try natin. Ang init, bagong luto talaga nilagay nila. Solid. Grabe, guys. Parang ano na, sauce na nilagyan ng noodles.
Sobrang malasa, sobrang saucy na. Sobrang saucy! Oh my God! Grabe. Pero gusto ko dito sa Jolly Spaghetti nila yung hotdog nila. Masarap yung hotdog. Mahilig kasi ako sa hotdog eh. Ay! Parang kumakain ng samyang. For me, the saucy spaghetti is okay. Pero I'd prefer nung hindi masyadong madaming sauce kasi too much of everything is bad. Kaya I give this 7 out of 10. Siyempre, hindi tayo pwedeng kumain sa Jollibee na hindi tayo mag-order ng chicken. May spaghetti na naman. Rice yung gusto ko eh. One piece chicken with spaghetti. Ang kanilang not so secret na chicken. Huh, init po. So medyo mainit yung chicken kasi bagong luto pero tikman na natin. Cheers. Oh, spicy! Spicy na order ko. Oh. Crispy. The spicy chicken is good. I give it 9 out of 10 kahit hindi siya secret. Alam naman natin mahilig ako sa spicy at saka Jollibee chicken is one of the best for me. And dahil syempre, wala tayong na-order na inumin, buti na lang, mayroon tayong dessert. Bago lang tong release ng Jollibee. Hindi siya masyadong secret pero bago lang siya. That is the cookies and cream ice cream. Wow. So may tiny bit siya ng cookies and cream.
Cookies.
Oh. May chocolate ba? O cookies lang yun? Cookies and cream. Yeah, yung chocolate na gagaling sa mga dinurog na parang Oreo. Wow.
Ginagawa mo.
Woo! Sarap. Panghimagas. 7 out of 10. I like it. Pero hindi kasi ako masyadong mahilig sa dessert eh. So, ngayon tapos na tayo sa secret menu ng Jollibee. Jollibee, sabi ni Mami. It's time para alamin kung ano talaga ang sikreto ng KFC. Let's go. So now we're here at KFC at i-check na natin kung ano yung sikreto ng Kentucky Fried Chicken.
Finger licking good.
<laughs> Lagay ko sa anyways.
<laughs> Edit out yun, seryoso. Hello po?
Mabuhay order.
Meron po kayong secret menu?
Ano po?
Secret menu ng mga KFC?
Sa ano lang po yun? Online natin yun, sir. Pwedeng maano yun? Ma-order. Wala po tayong punching yan dito, sir. Mga secret menu.
Hindi pwedeng magpano?
Hindi po. Gagawin namin, sir, pag naka-receive kami ng order galing sa online. Pero po kasi sa punching, wala po tayong secret menu.
Hindi mapapunch?
Opo. Kaya hindi natin mapapunch.
Okay, sige po. Thank you.
Sige po.
So guys, ang secret menu daw ng KFC is ano, online lang dapat mag-order. Hindi raw pwedeng i-punch pag dito sa mismong store. Hindi ko alam yun ah. Dapat pala nag-research muna ako. So, McDo na lang tayo. So ayun guys, nandito na tayo sa McDo drive-thru. Sana naman yung sa McDo hindi na online. Pwede mag-order na kahit mismo sa drive-thru nila. Kasi ang dami ko nakita na sa internet na secret menu nila. You know? Surf and turf, triple cheeseburger, double McChicken, double quarter pounder with cheese. Good evening po.
Hi po, good evening. Hindi ko po order.
Yes. Ano po ba yung mga secret menu nyo?
Meron po kaming beef CB, triple cheeseburger, double mac chicken, double quarter pounder, and then double Big Mac po.
Opo. Opo. Lahat po yun.
Bali lahat po a la carte.
Opo. Tapos, isang Coke na lang na regular.
Tama na po yung nasa screen?
Yes, tama po. So, nakikita nyo, dito sa McDonald's, meron silang mga secret menu. Total is 1,034. So, let's go.
Thank you for buying everything. Parang kukunti lang.
Kaya nga, yung gastos pala nito. Hindi kasi binili ko lahat eh. Madami ba nag-order po ng secret menu sa inyo?
Medyo, sir. Yung iba kasi hindi po nila masyadong alam yung secret menu po namin.
Kasi nga secret lang, no? Tama. Tama si ate. Maraming may hindi alam ng secret menu kaya wala masyado nag-order. Pero ngayon, alam nyo na. Kakainin natin ang secret menu nila. Hi, boss! Kumusta? And shout out sa mga taga McDo. Mababait.
Girlfriend ko, Jenny Lino Peña.
You know! Jeneline! Sana all! Okay na po.
Okay na po. Thank you so much po.
Thank you. Thank you. Pwede ba ako Hi! Saan ba ako pwede kumain?
Sa bahay namin, sir.
<laughs> Gag!
Sa bahay namin.
Sa bahay niya. Saan ba kayo nakatira?
Yan na lang
Sa Philcoa. May parking pa naman dyan. May park.
Dali na lang, sir.
Diyan na lang. Okay, thank you. Hintayin na lang namin. Okay. O nga pala guys, yung sa Jollibee kanina is 550 yung ginastos natin. Proof of purchase. 610 pala. Kasi ito 1K. Para rin tayo nag-buying everything. Pero at least ngayon, may nabubunyag tayo sikreto.
Hi!
Hello po.
Galing na ako sa bahay nyo.
<laughs> Hello po.
Eh, joke lang.
Ito po, BCB, triple.
BCB Triple.
At
Ano ibig sabihin ng BCB? Bacon cheeseburger?
burger, chicken burger.
Burger chicken burger. Burger chicken burger, burger chicken burger.
Pwede ba magpa-shoutout?
Oh, sino yung shoutout mo?
<laughs> Shoutout ko yung pamilya ko nasa Pangasinan. <laughs>
Shoutout! Hindi namin sasama sa video yun, ha?
Ay, hello.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Eh, shoutout sa ano, pamilya niya. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, Ella.
Thank you po.
Shoutout sa pamilya niya sa Pangasinan. Okay, guys. So, ngayon, it's time to try the McDonald's secret menu. So, this is a triple burger. Malinis kamay ko, guys, ha? Tatlong burger siya. Triple burger. Triple burger cheese.
Triple cheeseburger.
Yan, triple cheeseburger. As you can see, may tatlong burger siya. Tsaka napakarami ng cheese. Parang, ano, ayaw na akong papayatin. So, tikman na natin. 1, 2, 3. Wow! Unang kagat, burger lahat. Grabe, oh. Yung juiciness ng burger tsaka yung alat ng cheese. Perfect. Mabubusog ka na. Isang burger pa lang. At saka ang glossy ng ano nyo, ng burger nyo. This is a 8 out of 10. Okay, next. Uy, ang laki nito. Big Mac. Meron siyang ano para hindi maano yung burger, hindi mausog. What the fudge? So this is a patty, tas burger with cheese, tas may panggitna na tinapay din, tas may chicken fillet, tas may cheese, tapos may burger, tas bun ulit. Look at this! Wow! Watata. Anong watata? Ang ganda, oh. Ano kayang lasa nito? Mas ano, nangingibabaw yung lasa ng ano, chicken fillet. Ay, nalasa ko na yung burger.
Wow.
Parang nag-explode sa mouth mo ang halo-halong lasa, pero ang sarap. Kahit halo-halo siya. Pwede ba itong combination na to, no? Grabe lang, nakakabusog. Gusto mo i-try? Sa kabila ka naman.
Oh, di kasya sa bibig ko. Wait lang.
Kaya mo yan.
Wait lang, wait lang. I-break in ko lang.
Ah. Diba? Ano masama mo?
Parang kang kumain ng ano, crispy chicken fillet tsaka cheeseburger ng sabay.
Double cheeseburger. Lupit, no? So, yung burger sa akin is a 8.2 out of 10 kasi mabubusog ka tsaka masarap eh. Maganda yung halo niya. Next is this one, McChicken. Uy! May gulay siya tapos dalawang chicken fillet. Yung puro repolyo. So, tikman natin. Wow, this looks yummy.
<laughs> Sige.
<laughs> 1, 1, 2, 3.
<laughs> Dami ko ikakatagal.
Ako. <laughs> Parang basta sila. Ang sarap! Ang galing nung ano, repolyo, it adds crunch dun sa burger. Tapos yun, chicken fillet, yung mayo niya tsaka yung repolyo, nagpapa-enhance ng flavor. This is good. I like chicken burger sandwiches. So, this ano, 8.1. <sighs> Hilo na ako sa busog. So, last two na tayo for the McDonald's. This is the quarter pounder with cheese. May cheese sa gitna ng burger. Tapos may pickles. Oh my God, may onion. I don't like onion. So, try na natin. Try mo na.
Bakit?
Ayoko ng onion. <laughs> Nakikita ko malaking onion eh. Wow! Wow! Crispy. Yummy.
Mas lasa yung ano dito, yung beef. Kasi dalawa yung patty. Parang hindi ka na kumakain ng burger na may sandwich. Parang puro patty na lang.
Alam mo kung ano tawag dyan kasi dalawa yung patty niya.
Pat-pat.
Mali.
<laughs> Ano?
Patito.
<laughs> Ayun yung kapares ng ano eh, plato.
<laughs> Nang? Patito?
<laughs> Dito.
Oo.
Pero ang sarap ng sibuyas, oh.
So, ano rating mo?
8 out of 10. Yung sibuyas nagdadala.
So, last but not the least, grabe guys. Siguro pag dumumi ako, burger na rin yung lalabas. Kaya pa tayo burger ng burger. It's the Big Mac. Yan, meron na naman siyang ano, pang-hold ng burger. And as you can see, it's very glossy, very mindful, very demure. Buksan na natin para malaman natin kung ano yung laman. What the fuck? <laughs> Anong kalokohan to, guys? Ilang burger to? 1. Ayan, ito yung sibuyas na gusto ko, yung bits-bits lang. 2. Ano to?
Yung sandwich ulit, pang gitna.
Sandwich, tas may sauce. Tapos, patty lang ba?
Dalawang patty ulit.
Oo nga. Tapos may mga onions at may repolyo din sa gilid. Yan. So parang kung sino pinapakain nila nito, parang ayaw na nila pakain ng buong araw kasi one meal a day lang. 4 na burger sa isang sandwich. Medyo, ang dami. Tadtad ng sauce, oh. Sobrang kapal niya, guys. Ang hirap na niya i-ano. Oh, try na natin.
Break in, break in.
Aray! Tumunog! Gagi! Ako narinig dito. Aray ko! Tumutunog! Yung ano ko, molar glands. Ay, naririnig mo?
<laughs> Bakit ka ganun?
Eh? <laughs> Diba?
Tunog!
Paano kaya kakainin to?
Baka maglaki yung ano mo. <laughs>
Aray ko!
Ginagawa mo.
Finger licking good.
Kulang.
<laughs> So, ano siya? Burger. Masarap siya kasi ang dami niyang sauce. Saucy siya. And, yun nga, puro burger talaga malalasahan mo. Eh, masarap talaga yung burger ng McDo. So, isang kagat lang, mabubusog ka na agad kasi sobrang dami talagang burger. Ang ganda nung invention, para lang sila ng trip na isama na natin yung apat na burger. Baka next time try natin 10 burger sa isang sandwich. Pero, chop, the bun, the sauces, yung repolyo para may added crunch. For me, this is a 8 out of 10 pa rin. Pero ang sarap, masarap ng McDo, ang bait ng service nila, masarap yung food. Para lang dumadagdag lang yung mga burger or hinahalo nila. So, pinaka nabilib ako dun sa ano nila eh, burger na may chicken. Good job yun, good job sila dun. Pero yun, guys, so ito, nalaman na natin ang sikreto ng mga menu na hindi madalas ino-order ng mga tao. Sayang kasi yung KFC ay through online. So if gusto nyo gawin natin yung KFC, mag-order tayo, bibili natin lahat rin ng secret menu nila. At gagawin natin yun for our next food video. Pinakamasarap na nakain ko pa rin ngayon is yung chicken ng Jollibee. Pero hindi naman siya secret eh. Pero kung sa mga secret menu na medyo may kakaibang twist, ito yung pinaka nabilib ako. Yung burger na may chicken fillet kasi ang ganda niya tingnan. Para siyang experiment burger pero ang sarap. So yun guys, thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless and sorry hindi natin napuntahan KFC pero babawi tayo. See you on my next vlog.